Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magtatanggal na nga na po ng players ang Phoenix Suns ngayong offseason. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posible na nga na po na makuha na ng Los Angeles Lakers si DeMar DeRozan mula sa Chicago Bulls. Kabilang na nga po mga katrops ang Phoenix Suns sa mga pinakabinabantayan na kupunan ngayong offseason, ngayong dahil nga po sa sobrang nakakahiyang pagkalaglag nila sa playoffs sa kabila ng kanilang hawak na super team, ay inaasahan na nga po na gagawa sila ng napakalaking pagbabago sa kanilang lineup. At sisimulan nga po nila ito sa pagtanggal ng kanilang mga manlalaro sa pagbubukas ng free agency market, since alam naman nga po ninyo na dahil nga po sa laki ng kontrata ng kanilang mga superstar na sina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal, ay sigurado nga po na hindi na sila makakagawa pa ng mga bagong move na magpapalakas sa kanilang lineup, kaya no choice nga po talaga sila ngayon kundi magtanggal ng players. At as of now nga po mga katrops ay meron na nga po sila ngayong apat na players na magiging unrestricted free agent na kinabibilangan nila Bol Bol, Royce O'Neale, Thaddeus Young at si Isaiah Thomas na nagtapos na ang kontrata sa kanilang team. Tatlong players na mayroong player option na kinabibilangan nila Eric Gordon, Josh Okogie at si Damion Lee, at isang manlalaro na meron na lamang team option sa kanilang kontrata na si David Roddy. Ibig sabihin, mukhang nasa kabuang walong players nga pong inaasahang aalis na sa lineup ng Phoenix Suns ngayong offseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posible na nga na po na makuha na ng Los Angeles Lakers si DeMar DeRozan mula sa Chicago Bulls. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, hindi para naman nga na po tapos ang Chicago Bulls sa paggawa ng malalaking move o trade ngayong offseason, gayong balak na nga po nilang umpisahan ang pagre-rebuild ng kanilang lineup. May kumalat pa nga pong balita ngayong araw sa internet na plano na naman nga po nilang i-buy out na ang kontrata ng kanilang point guard na si Lonzo Ball, since ilang taon na rin naman nga po itong hindi naglalaro sa kanilang team dahil sa pagtatamo nga po nito ng malalang injury. Bukod rin nga po dyan ay plano na rin naman nga po nilang i-trade either ang kanilang dalawang superstar na sina DeMar DeRozan o di kay si Zach LaVine. At isa nga po sa mga teams na pinakamalapit nila na maging trade partner dito ay ang Los Angeles Lakers na matagal na rin naman nga pong gustong makuha si DeMar DeRozan sa pamamagitan ng isang trade. At ang maganda pa dyan mga katrops, dahil nga po tuloy nang nakuha ng Lakers ang kanilang pinakabagong head coach na si J J Redick, ay makakapag-focus na rin naman nga po ito sa posibleng trade talk na gagawin nga po nila ng Chicago Bulls sa mga susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.